Para naman po sa katanungan ni Nurse Ati, nag-message po siya 3 days ago. Paano yung divided, madam, ng tatlong buwang bayad? Kapag 10K, paano sa computer ang 3 buwan? Parang ganun po yung ano, ibig sabihin, paano kung ang term niya ay 3 months lang, parang ganon. So, okay guys, kung sa akin naman ang tatanungin, ang 10,000, pag ima-monthly ko po siya, ang 10,000 a month is 500. So, kung 3 months, magiging 1,500 po ang dapat na idagdag ninyo. Kung sa akin po yun ha, so magiging 11,500 po yung dapat na bayaran po sa akin. So, kung i-divide mo po yun na 11,500, i-divide mo na lang po yun sa 3 months. Yun po yung dapat na ibigay sa inyo. Monthly. So, yung magiging computation niya ay 11,500. Di-divide natin siya sa 3 months. So, ang sagot ay 3,833. So, kayo na pong bahala mag-usap dyan kung paano nyo ira-round off yan. Siguro gawin nyo munang 3,900 ng dalawang beses. Then, bawasan mo na lang po sa dulo para wala na po yung mga butal. So, sana natulungan kita dyan. Okay, para naman kay Joseph Anthony Bautista, hindi po ba bawal magpatubo kasi may balik yon sa katawan? Hello sa inyo, Joseph Anthony Bautista. Okay, sasagutin ko yung sinabi mo. Hindi naman bawal magpatubo kasi nasa negosyo tayo. Yung sinasabing may balik sa katawan, nabanggit ko na to sa dati kong vlog, kung may karma ba talaga sa pagpapautang. Pero nandito tayo sa larangan ng pagnenegosyo. So bihira naman siguro ang gugustuhin magpautang ng magpautang ng walang interest. Siguro kung may magpapautang man sa'yo, siguro kamag-anak o kaya naman malapit na kaibigan para sa'yo na magpapautang sa'yo ng wala namang tubo. Pero syempre, nandito tayo sa negosyo na syempre, meron tayong mga collateral na tinatawag na bago tayo tumanggap ng mga papautangin natin. Yung sinasabi mong may balik sa katawan, maaaring totoo siya. Possible din naman namang mangyari yon, pero depende po sa pag-handle ninyo ng sitwasyon sa pagnenegosyo. Kasi nabanggit ko na nga po kung may karma yun sa pagpapautang dun sa dati kong vlog. Kasi nga, sabi nga naman nila, may balik daw yun sa ano. Pero ang iniisip ko na lang, ano eh, para ka din namang nagnenegosyo. Pareho lang din naman yun sa legal kang nagbi-business ng mga damit, paninda, or ano. Ito kasi nagkataon, pera lang yung ating pinag-uusapan. So, as long as hindi ka naman siguro nanlalamang ng kapwa at nakakatulong ka naman din sa iba, paano naman syempre yung ibang mga pinautang mo na hindi ka nabayaran, di ba? Paano naman kaya yon? May balik din kaya sa kanila yon? Possible din na may balik din sa kanila yon. So, Joseph, sana naliwanagan ka sa paliwanag ko sa'yo. Salamat at nagbigay ka rin ng oras para mapanood mo yung video.